Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go!
Ah, dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum. Pipili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum, pipili na tayo ng pagkain, let's go.
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tutulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun si tatay, mga kabrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum. Let's go, mga kabrum. Nabigay na natin pagkain katatay. Let's go.